Newsroom Ngayon. Department order kaugnay ng kontraktwalisasyon ilalabas na ngayong araw ng DOLE. Tuluyan na nga bang ipagbabawal ang endo sa bansa? Death penalty pagbobotohan na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara. At mga batang may kapansanan kasama na sa benefit package ng PhilHealth. Ang detalye tatalakay natin. Pagbobotohan na mamaya ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang death penalty bill. Ang botohan ay nominal voting kung saan isa-isang ipaliliwanag ng mambabatas kung bakit pabor o kontra sila sa panukala. May halos tatlong daang mambabatas sa Kamara at inaasahan na magpapatuloy hanggang hating gabi ang botohan. Noong Biyernes, kinwestiyon ni Pangulong Duterte kung bakit hindi kasama ang rape at plunder sa mga krimen na may parusang kamatayan. Paliwanag ni House Speaker Pantaleon Alvarez, tatagal pa ang debate kung maraming krimen ang isasama sa panukala. Dagdag niya, may planong muling maghain ng death penalty bill para sa mga kasong rape at plunder. Ayon naman sa kritiko ng panukala na si Albay Representative Edsel Lagman, posibleng isingit ang mga tinanggal na krimen sa Bicameral Conference Committee. Sa level na ito, pag-iisahin ang bersyon ng Kamara at Senado. Ngayon ding araw, inaasahang pipirmahan na ni Pangulong Duterte ang executive order ng nationwide smoking ban. Yan ay ayon kay Agriculture Secretary Manny Piñol. Sa kasalukuyan, may umiiral ng batas kontra paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Ngunit hindi ito sa lahat ng parte ng bansa. Inaasahang tutugunan ng E O ang tinuturing na gray area na ito. Inaabangan naman ang paglabas ng Department Order kaugnay ng kontraktwalisasyon sa bansa. Nasa Maynila ang aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, anong inaasahan ng mga labor groups na set up patungkol nga dito sa kontraktualisasyon?
Ayun nga, Ruth, no? So kahit wala pang eksaktong numero ito nga department order, sa ngayon ay tinatawag itong uh, D O thirty, no, na siyang uh, uh, katunog ng apelyido ng ating uh, Pangulo. Ito yung inaasahan na uh, gagabay sa iba't ibang uri ng kontraktualisasyon at uh, tuluyan na rin magwawakas doon sa illegal na gawain na endo or end of contract, uh, kung saan may mga manggagawa na yung mga kontrata nila sa tuwing ikalimang buwan ay uh, binabago na lamang instead na gawing silang uh, regular. Um, ito yung um, ang D O thirty rin, no, ay uh, inaasahang palitan yung uh, D O uh, Department Order eighteen A na ginawa ni dating uh, kalihim uh, Rosalinda Baldoz. Para sa mga manggagawa kasi, tila hinihikayat pa ng uh, D O eighteen A na mag-contract uh, pa ng mga workers itong uh, mga kumpanya. Ang order ay ilalabas pagkatapos ng pagpupulong ng uh, National Tripartite uh, Peace, uh, Industrial Peace Council sa hapong ito. Kung maaalala nga natin ay binigyan na ng taning ni uh, Pangulong Duterte itong uh, si uh, Kalihim uh, Silvestre Bello na maglabas na ng department order.
Humingi nga ng pangu-, ah, humingi ng palugit si Bello na sa Abril na lamang sana niya ilabas yung, ah, D O thirty, ngunit hindi pumayag si Digong. Tila nasa gitna kasi ng uh, nag-uumpugang interes ng mga manggagawa at negosyante itong si Secretary Bello. Siyempre, yung gusto ng mga manggagawa, tuluyan ng wakasan hindi lamang yung endo, pati yung uh, kontraktualisasyon. Ngunit para naman sa mga negosyante, mas uh, makatitipid sila kung sila'y papayagang kumontrata ng mga trabahador sa halip na magregular. Marami rin daw malulugi na maliliit na negosyo kung mas maraming uri ng kontraktualisasyon ang ipagbabawal. Ngayong araw nga, uh, kung makikita nyo sa aking likod ay uh, ang iba't ibang grupo ng mga manggagawa tulad ng uh, Partido Manggagawa at uh, Philippine Airlines uh, uh, Labor and Employees Association, no, na magtipon dito sa harap ng Dole, at mamayang hapon naman ay itong uh, Kilusang Mayo uno. Ruth.
Rex, yung dating setup kasi may pinapayagan naman ng mga negosyo or sectors na pwede yung kontraktualisasyon kasi yung negosyo naman nila hindi naman tumatagal ng mga taon, ganyan katulad yung sa construction. Mananatili ba yung ganong setup?
Noong una nga ipinangako ni Pangulong Duterte, no, na sana wakasan na pati yung uh, uh, contractualization at sa halip itong mga ahensya ay mag-direct, uh, gawin na lang regular yung mga trabahador nila. Halimbawa, kapag yung uh, trabahador nila ay natapos na doon sa isang uh, paggawa, sa isang project, ay i-employ sila sa iba pang uh, project. Ngunit uh, noong mga nakaraang draft order naman ni Secretary Bello ay mukhang hindi ito uh, posible. At ngayon, ito yung pinagdedebatehan, no? Kasi may mga uh, certain uh, jobs nga at certain projects tulad ng paggawa ng barko at paggawa ng gusali na um, hi-, syempre hindi rin mai-employ ng mga, ng mga negosyante pag, pag natapos na itong mga proyektong ito. Ruth.
Okay, maraming salamat, Rex Remitio. Kasabay ng